Nakakatuwa tuwing nakaka-receive ako ng message na nakaka-inspired naman ang mga videos mo, ang galing mo naman mag-vlog. Kasi ang totoo, hindi ko naman talaga linya yan, inaral ko lang din. Dinaan ko lang sa tiyaga. Kung mapapanood nyo yung mga una kong vlog, mapapansin nyo na nangangapa lang din talaga ako sa pag-e-edit at sa pagsasalita. Kasi nga hindi naman ako ganun kagaling. Pero dahil sa araw-araw ko na itong ginagawa, medyo nakasanayan ko na din. Mas dumadali yung dating nahirap. Pag binabalikan ko nga yung mga old videos ko, hindi ko maiwasang ikumpara yung noon sa ngayon. Doon ko din na-realize na hindi naman pala ako nagsimulang magaling. At mapahanggang ngayon, nasa proseso pa din at araw-araw natututo. Dahil wala naman nagsimula na magaling agad. Ang meron lang, nagsimula hanggang sa gumaling. Ang point ko lang naman, buti na lang talaga nagsimula ako. Kasi nung nag-start ako, 100 pa lang kayong followers ko dito. Ngayon 260K na tayo, napakabilis. Basta samahan mo lang ng sipag, tiyaga, tiwala sa sarili na kaya mo. At higit sa lahat, tiwala kay Lord. Sabi nga sa quote, hindi mo makukuha ang isang bagay kung hindi mo paghihirapan. Kahit mabagal, basta umuusad. Alam kong malayo pa ako, pero mananatiling masaya habang nagbibigay ng saya at inspirasyon sa mga taong gusto ang ginagawa ko. Salamat sa inyo.